Magandang magandang araw sa aking mga ka-friendies at aking mga followers. So, sasagot ulit tayo ng panibagong inquiry. Ipe-flex natin to. Actually, nasagot ko na to last days. Pero ipe-flex ko para mapanood pa rin po ninyo. It is regarding about diarrhea or yung pagtatai ng bata. Paano ba natin malalaman kung ang bata ay may diarrhea o meron siyang pagtatai na nangyayari? So, ang nangyayari po dyan is yung matubig na pagdumi ng bata o yung malabnaw, malusaw na dumi ng bata na 6 to 10 times in a day nangyayari. Okay, so depende po yan sa edad ng bata kasi kung ang bata naman ay baby o sanggol na nagpapa-breastfeed pa kayo sa baby, normal po talaga sa baby ang dumumi ng every time na magdedede siya. Normal po yun na mayat maya dumi ng dumi ang bata. Malalaman nyo lang po ang baby kung may diarrhea kung ang dumi po niya ay parang may sipon na lang. As in tubig siya na parang may sipon-sipon, tapos mayat maya siya, tapos yung minsan may dugo. Okay? So that is a diarrhea consider. Otherwise, if the texture is like malambot lang siya na parang meron siyang mga seed-seed na parang may maliliit na parang buto-buto kung titingnan mo, that is just a normal, okay? Pero kung yan po ay talagang totally na parang basa lang siya na meron parang mga sipon-sipon o di kaya ng dugo, diarrhea na po yun pag sa baby. Kapag naman po sa medyo adult, medyo ano na siya, medyo yung nag-grow na siya na bata, mga toddlers, ganyan. So mapapansin po ninyo na mayat maya, tapos mabaho siya na ano siya, tubig lang yung lumalabas doon sa dumi niya. Tapos minsan sumasakit yung tiyan, dumadaing siya masakit ang tiyan, o nakikita niyo na matamlay ang bata, ganyan. So diarrhea na po yun. So napakahalaga rin po kasi na kailangan nyo alam nyo yung routine ng pagdumi ng bata. Ako, nag-alaga at nag-alaga ako ng bata. Talagang isa po yan talaga sa gusto kong maging routine ng bata, yung oras ng pagdumi nila. Talagang sa una, kailangan i-ano mo sila, i-advise or i-remind that you have to do poop like that. Then, hanggang sa mayus na yung katawan nila o maging habit na nila yon, yung timing ng pagdumi nila. So, inano ko yung mga bata, isa yan sa, para alam ko kung meron bang abnormalities in the schedule. Sometimes nagda-diarrhea, sometimes nag, ano, yung na ano siya, constipation. So, di ba? So, yung pagka nade-dehydrate ang bata, yung pagka nagda-diarrhea ang bata, ang kailangan natin yang Iwasan is yung ma-dehydrate siya. Okay? So, bakit po? Kasi po, wala naman po talagang specific na gamot na ibibigay si doktor pag po nagkakaroon ng diarrhea ang bata dahil ito po ay galing po sa bakterya. So, yung bakterya po yun, yung pong rotavirus, yung po nakukuha sa mga maduduming naiisubo ng bata tulad ng maduming laruan, maduming kutsara, maduming pagkain, maduming tubig na naiipasok niya sa kanyang katawan dito sa rotavirus. So, yung pong virus na yun, ang lumalaban po dun is hindi po gamot, kundi ang sariling immune system ng bata. So, habang na lumalaban ang sariling immune system ng bata sa virus na yon, ang kailangan lang po natin ibigay is the support na para hindi siya ma-dehydrate. Kasi po sa pagdumi niya, matubig, matubig, matubig. So, lahat po ng tubig ng kanyang katawan is naiilabas niya. So, kailangan po punan po yun para po hindi siya ma-dehydrate. Kasi dun nagiging conflict ang bata. Doon nagiging red flag ang bata. Doon maaaring maging sanhi ng death ng bata kapag ka na-dehydrate siya. So, actually, base po sa pag-aaral, ang dehydration is the second cause of death ng bata. Sumusunod po siya sa pulmonya. So, number one is pulmonya. Next is dehydration. So, ano bang kailangan natin ibigay? Miss Anisa, tubig, tubig. Yes, it's good. Tubig, tubig. Kung ano yung normal na iniinom niya, milk, anything that liquid form, okay? At saka mga prutas na may mga katas, okay? Tulad ng banana, tulad ng apple, grapes, buko juice, yan. Kailangan mapainom siya. Kung afford niyo or kung kaya ninyong bilhin, it will be so helpful. At ang isa po talaga nirereseta ng doktor is yung ORS o yung Oral Rehydration Solution. So, meron pong nabibili dyan na nakatimpla na siya, para na siyang juice. Meron din naman na powder form na kung saan kayo po yung magtitimpla. So, make sure na kapag po yan in a powder form, kailangan tingnan po ninyo mabuti yung instruction ng dami ng tubig para doon sa powder na yun, sa packet ng powder na yon. At make sure po na pag magbibigay kayo ng ORS, it will only maximum 24 hours ng timplahin ninyo. Wala na, huwag niyo pong palalampasin ng isang araw na yun at yun ang ipapainom ninyo. Pag po may lumabis, within 24 hours, itapon niyo na po, magtimpla kayo ng bago. Okay, so yun lang po kasi yung validity ng powder na yon. So, I advise po na pumunta kayo sa doktor for the proper medication, proper check-up, proper diagnose. Kasi po, I am not a doctor and I don't want to give a direct prescription sa inyo. Kasi po, that is, hindi po safe yun kasi hindi po ako registered as a doctor.
So, ako po isang expert lamang po regarding sa pag-handle ng mga kids. Okay? Manners, health, okay, kaya po natin yan. Pero for prescribing, hindi ko po yan ginagawa dahil it's against the law. Okay po? So, kailangan po bigyan niyo pa rin po siya ng proper foods. Okay? Normal foods pa rin po. Basta wag po kayo magbibigay ng salty food at oily food. Kaya it can be affect doon sa pagpasok ng electrolytes na galing doon sa iniinom niya na ORS. Ano po ba yung electrolytes? Yun po yung mga nutrients tulad po ng sodium, at saka po ng potassium, at saka po ng glucose. So, yan po yung naiipasok ng ORS sa katawan po ng bata, pati na rin po ng adult kung meron po diarrhea ang adult. Kaya po napakahalaga po niyan. So, bigyan ng pagkain, bigyan ng maayos na pagkain tulad ng kanin, pwede niyo siyang pakainin ng isda, pwede steam, pwede niyo siyang bigyan ng gulay, bigyan niyo ng karne na walang taba, okay, wag prito, iwasan po ninyo yung prito, yung pag-touch sa oil, okay? So, iwas po muna doon. So, observation the baby, observation the kids. Kapag nakikita niyo po na ang baby is okay naman, na nahahandle naman, so you can continue the medication lang po sa bahay. Pero kung ang bata nakita niyo ng pagsusuka, or di kaya yung panghihina, o yung walang tigil na pagsabi na masakit yung kanyang tiyan, maybe it can, ano na, kailangan na po talaga siyang i-diagnose o i-check na baka meron na pong kakaibang bakterya na kailangan alisin o meron na po talaga siyang severe na problema sa kanyang bituka. So, very important pa rin po talaga ng observation saka maging alert ang mga mamshi pagdating sa mga ganitong bagay. So, yun lang po ang basic knowledge, basic advice po natin. So, wala na po tayong maiibigay na gamot pa dyan kasi ang mga bata is hindi pa po advisable na painumin ng Diatabs o ng Motilium or ng kahit na ano pang ibang gamot. Tanging doktor lang po ang makakapag-prescribe ng ibang mga gamot na po pwede. Depende po kung ang bata ay may iba pa pong sintomas ng iba pang sakit. Pero kung ito po diarrhea lamang at ito po dala lamang ng rotavirus, that is only we can do. Just support the body para hindi po ma-dehydrate. So, yun lang po. Ito po si Miss Anisa at nagpapasalamat po sa inyo. Tutungo po tayo sa panibago nating topic.